E P P F C S four, Quarter three, Week five. Matatag Curriculum. Para sa kasanayan, natutukoy ang mga kagamitan at consumable sa paglilinis ng tahanan. Naipaliliwanag ang mga pamamaraan ng pagliligpit ng mga kagamitan at consumable ng may pag-iingat. Naisasagawa ang mga hakbang sa paglilinis ng tahanan at iba pang bahagi nito ng may pag-iingat. Nilalaman, mga kagamitan at consumables, pamamaraan sa paglilinis ng tahanan. Para sa integrasyon, gender equality. Para sa balik-aral, punan ng mga sagot ang mga graphic organizers na ibibigay. Ang mga kasagutan ay may kinalaman sa mga ibibigay na gabay na tanong. Ano-ano ang mga kagamitan at consumables sa paghuhugas ng pinaglutuan at pinagkainan? Magbigay ng anim. Sumunod naman ay ang paghuhugas ng pinagkainan. Mga gabay na tanong para sa susunod na dalawang graphic organizers. Ano-ano ang mga hakbang sa paghuhugas ng pinaglutuan at pinagkainan? Isulat sa graphic organizers ang mga hakbang sa paghuhugas ng pinaglutuan at ang mga hakbang sa paghuhugas ng pinagkainan. Ibigay ang hinihiling na mga kasagutan ng mga sumusunod. Ano-ano ang mga bahagi ng inyong tahanan? Tama! Ang mga bahagi ng aming tahanan ay ang sala, kusina, kwarto, banyo, at dining area.
Ano-ano ang mga gamit ng mga ito? Magaling! Ang mga gamit sa sala ay sofa, telebisyon at mesa. Sa kusina ay may mga kawali, plato at kalan. Sa kwarto ay may kama, aparador at lamesa. Sa banyo ay may salamin, paliguan at toilet. Ano-anong halimbawa ng mga kagamitan ang matatagpuan sa bawat bahagi ng tahanan? Mahusay! Sa sala, may mga sofa at telebisyon. Sa kusina, may kalan at ref. Sa kwarto, may kama at lampara. Sa banyo, may shower at lababo. Punan ang chart. Mga bahagi ng tahanan, mga gamit nito, mga halimbawa ng kagamitan na napapaloob dito. Talasalitaan pamantayan. Upang magkaroon ng masusing pang-unawa sa pag-aaral ng paksa, ang mga sumusunod na mga salita ay ating bigyang pansin. Una, consumables. Consumables sa paglilinis ng tahanan. Ito ang mga kagamitang nauubos o nababawasan na ginagamit sa pag-aayos at paglilinis ng tahanan. Dutsa. Ito ay kasangkapang bilog na may maliit na butas na nilalabasan ng tubig at gamit sa paliligo sa banyo. Habonera. Ito ang tawag sa lalagyan ng sabon. Agiw. Ang agiw, sapot o bahay anlalawa ay ang tirahan ng mga gagamba o anlalawa. Gamit din ito ng mga gagamba upang makahuli ng mga pagkain nilang kulisap. Nabubuo ito sa pamamagitan ng mga panghabing bahagi ng katawan ng mga gagamba. Baldosa, tisang seramika, tiles yung nasa sahig na inaapakan.
Talatakdaan o schedule. Ito ay talaan ng mga gawaing dapat isakatuparan sa takdang oras at panahon. Ito ay maaaring gawin para sa isang araw, lingguhan, at iba pa. Mga kagamitan at consumables sa paglilinis ng tahanan. Mga kagamitan: walis tingting, walis tambo, mop, basahan, broomstick o vacuum cleaner. Mga consumables: sabon panglaba o detergent, floor cleaner, glass cleaner, pledge o furniture polish, bleach, at disinfectant spray. Para sa gawain bilang isa, sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano-ano ang mga kagamitan at consumables sa paglilinis ng mga bahagi ng tahanan? Tama! Ang mga consumables na nabanggit ay mga sabong panlaba o detergent, floor cleaner, glass cleaner, pledge o furniture polish, bleach at disinfectant spray. Ano-ano ang mga gamit ng mga nabanggit na kagamitan at consumables sa paglilinis ng tahanan? Paano ang pangangalaga sa mga kagamitang nabanggit? Mahusay! Walis tingting. Panatilihing malinis at tuyo ang walis tingting upang hindi masira ang mga hibla. Para naman sa walis tambo, hugasan at itabi ito sa tuyo at malamig na lugar upang mapanatili ang itsura at kalusugan ng mga hibla. Mop, hugasan ang mop pagkatapos gamitin at tiyaking matuyo bago itabi upang maiwasan ang amoy. Basahan. Linisin agad ang basahan at itago ito ng tuyo upang maiwasan ang pagkabaho. Dustpan. Linisin ang dustpan pagkatapos gamitin at itabi ito sa isang malinis na lugar. Para naman sa broomstick o vacuum cleaner, linisin ang broomstick at vacuum cleaner pagkatapos gamitin at tiyaking maayos ang mga kagamitan bago itabi.
Para sa ikalawang araw, iguhit ang simbolo ng bahay kung ang pahayag ay wasto at ang simbolo ng hindi naman kung ito ay hindi wasto. Una, ang walis tingting ay ginagamit para sa pagwawalis ng sahig sa loob ng bahay. Pangalawa, ang floor cleaner ay isang consumable na ginagamit upang mapanatili ang kalinisan ng mga sahig. Ang dustpan ay isang consumable na ginagamit kasama ng walis upang tipunin ang dumi. Ang mop ay ginagamit upang magtanggal ng dumi at alikabok sa mga bintana. Ang disinfectant spray ay tumutulong sa pagpatay ng mikrobyo sa ibabaw ng kasangkapan. Narito ang mga tamang sagot. Tuwing nagkakaroon kayo ng general cleaning sa inyong bahay, ano ang madalas ninyong inuunang nililinis? Bakit? Ating talakayin ang mga pamamaraan ng pagliligpit ng mga kagamitan at consumable ng may pag-iingat sa paglilinis ng tahanan. Paglilinis ng ginamit na kagamitan. Hugasan at patuyuin ang mga gamit tulad ng mop, basahan at walis bago itabi upang maiwasan ang pagkakaroon ng amoy o amag. Wastong pagtatabi ng consumables. Itabi ang mga cleaning agents tulad ng bleach, floor cleaner, at disinfectant sa lugar na ligtas at malayo sa abot ng mga bata. Siguraduhin may takip ang mga ito. Sumunod, pag-aayos ng kagamitan. Ilagay ang mga kagamitan tulad ng walis, mop at dustpan sa nakatalagang lugar, gaya ng utility closet o storage rack, upang hindi maging sagabal sa daanan. Pag-label sa mga consumables. Lagyan ng label ang mga bote ng cleaning solutions upang madaling matukoy ang tamang gamit nito at maiwasan ang aksidente.
Pagsusuri sa kalagayan ng mga gamit. Regular na suriin ang mga kagamitan kung may sira, tulad ng mop na kailangang palitan o walis na kailangang lagyan ng bagong tangkay. Pagtapon ng basura. Siguraduhing maitapon ang mga ginamit na basura tulad ng alikabok at basang tissue sa tamang basurahan upang mapanatili ang kalinisan ng bahay. Ibigay ang tamang paraan ng pagliligpit ng mga kagamitan at consumable ng may pag-iingat sa paglilinis ng tahanan. Para sa ikatlong araw. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano-ano ang mga pangkaligtasang gawi sa paggamit ng mga kagamitang panlinis? Tama! Hugasan at patuyuin ang mga gamit bago itabi. Itago ang mga cleaning agents sa ligtas na lugar at maglalagay ng label sa mga bote ng cleaning solutions. Bakit kailangang bigyang pansin at diin ang mga alituntuning pangkalusugan at pangkaligtasan sa paglilinis ng tahanan? Mahusay! Upang maiwasan ang mga aksidente, pagkakaroon ng sakit, at mapanatili ang kalinisan at kaligtasan ng mga miyembro ng pamilya. Manood at matuto. Ipapakita ng guro sa mga mag-aaral ang tamang hakbang na dapat sundin sa pagliligpit ng mga kagamitan at consumable ng may pag-iingat sa paglilinis ng tahanan. Habang manonood ay itatala ng mga mag-aaral ang mga hakbang na isinasagawa ng guro at ito ay ihahambing sa kanilang gawain na nakadikit sa pisara. Ang mga mag-aaral ay magkakaroon ng return demonstration na susunod sa mga hakbang sa pagliligpit ng mga kagamitan at consumable ng may pag-iingat sa paglilinis ng tahanan.
Panuto, bumuo ng apat na pangkat para sa gawaing pagganap na ito. Ihanda ang mga kagamitan sa pagliligpit at paglilinis. Isagawa ang wastong hakbang sa pagliligpit ng mga kagamitan at consumable ng may pag-iingat sa paglilinis ng tahanan. Gamitin ang scorecard bilang gabay sa gawaing ito. Para sa ikaapat na araw. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Ano-ano ang mga paraan o hakbang sa pag-aayos at paglilinis ng tahanan? Magaling! Ang mga hakbang ay ang paghuhugas at pagpapatuyo ng mga gamit, pagtapon ng basura sa tamang basurahan, at pagtatabi ng mga kagamitan sa tamang lugar. Paano isinasagawa ang mga pamamaraan na ito? Ang mga pamamaraan ay sinasagawa sa pamamagitan ng pag-aalaga sa mga gamit, pag-iwas sa kalat, at pagsunod sa mga alituntuning pangkalusugan at kaligtasan. Bakit isinasagawa ang mga ito? Isinasagawa ang mga ito upang mapanatili ang kalinisan, kaligtasan, at kaayusan ng tahanan. Gawain bilang apat. Tahanan namin, alagaan namin. Kompletuhin ang blangkong lingguhang talatakdaan para sa paglilinis ng bahay. Ilista ng inyong mag-anak ang mga gawaing paglilinis sa inyong bahay. Sa ikalawang hanay, ibigay ang araw kung kailan nyo ginagawa ang gawaing paglilinis. Sa ikatlong hanay ay ang mga taong gagawa sa nasabing gawaing paglilinis. Narito ang lingguhang talatakdaan sa paglilinis ng bahay. Gawain, araw, at taong gagawa. Para sa pagtataya, reflection log. Kompletuhin ang mga sumusunod. Ang aking natutunan ngayon ay patlang. Pagkatapos ng aralin, napagtanto ko na patlang. Bilang mag-aaral, gagamitin ang aking napag-aralan sa pamamagitan ng patlang.